Ang bad karma ng magulang ay natatransfer sa anak sa araw at oras na ikaw ay pumanaw sa lupang ibabaw. Matik na nadadala na yan ng anak. Okay? So it's transferable. Somehow, somewhere, it goes for both, ha, good and bad karma. So kung good yung karma ng magulang mo, kapag nawala sila, gaganda ang buhay mo. Kasi ikaw ang magbe-benefit nung na-reap nila na merits for their good karma. So makakadagdag yun sa karma mo. Kaya po may mga tao na nung nawala ang magulang, yumaman. Because may good karma ang magulang. Pero po may mga tao na kahit anong yaman, kahit po sobra, sobra, sobrang yaman, pag nawala na po yung magulang, ang mga anak nagsasuffer na po. Nawawalan na ng yaman, hindi maging successful, sira ang buhay, yan po naaapektuhan. Kaya nga, I always advise to actually do purifications. No? Not for yourself, but for your children.